Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali mga kaagapay, ikaw pa rin ay nakikinig dito sa inyong paboritong himpilan ng 702 DZAS, FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud member ng KBP o ang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kaagapay, ikaw pa rin ay nakikinig sa palatuntunang Patok na kung saan atin na naman po malalaman at ating pong papakinggan ang kwentong inspirasyon ng ating mga kaagapay na may negosyo at isang negosyante. Pero mga kaagapay, ako po ang inyong kasama sa tanghaling ito. Ako po si Brian De La Cruz. Kaagapay, ngayon pong buwan ng wikang pambansa, atin naman pong tatalakay ng ating mga kaagapay na nagpakita ng kanilang husay at galing sa larangan ng pagnenegosyo sa pagbebenta ng ating sariling produkto. Kaya naman kaagapay, pakinggan na po natin ang ating kaagapay na si Romel S. Forbes. Siya po ang owner po ng MR Handicrafts Trading. Kaya naman mga kaagapay, pakinggan natin ang kanyang istorya.
Hi, good afternoon. I am Romel Forbes from MR Handicraft Trading.
Ayan, maraming maraming salamat po Sir Romel at pinaanyayahan niyo po kami na maging bahagi po kayo ng aming palatuntunang Patok upang tumalakay po sa mga katulad niyo po na nagpakita ng kagalingan at husay po sa larangan ng pagnenegosyo. Ngayon sir, bago po tayo lumalim sa ating kwentuhan, sino po ba muna kayo bago kayo naging isang negosyante at ano-ano po ang inyong ginagawa bago po kayo nagkaroon ng inyong pong sariling business?
Ako po isang OFW, seafarer po ako 8 years ago. Nung nagsimula lang po nung pandemic, tsaka lang ako nag-start magsarili at gumawa ng business na sinimulan ng aking mga magulang. Sa ngayon ay sinusundan ko yung kanilang yapak.
Okay sir, maaari niyo po bang ibigay sa amin kung ano yung una niyo naging negosyo bago po kayo naging owner ng ganitong uri po ng negosyo na ngayon ay pinapatakbo niyo na?
Actually, it's a family business po eh. Existing na yung business. So, dinevelop ko lang yung product sa mga traditional products like baskets. Kaya nagkaroon ako ng idea na bakit hindi ko tulungan yung mga magulang ko i-develop yung produkto. Like simple basket, gawin natin bag, gawin natin pouches, lagyan natin ng something na kakaiba like leathers, mga ganun, mga sustainable materials na sa ngayon ay tinatangkilik naman ng mga consumer natin.
Sir, nasabi niyo po na kayo po ay 8 taon sa ibang bansa. At ito po nga ay alam naman po natin ang pagkatrabaho o bilang isang OFW ay tunay na mahirap. So ano po yung inyo pong driven o ano po yung naging purpose niyo? Bakit sinabi niyo na manatili na lang kayo sa Pilipinas?
Siguro I find my purpose here sa pag-business kasi nakita ko yung mga local community na natutulungan ko sa aming lugar. Hindi lang sa aming lugar ha, sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Marami ako natutulungan livelihood para bigyan sila ng trabaho.
Sir, ano po itong mga livelihood program na ito?
At tulad ng kasi ako kami, nagtuturo kami kung paano gumawa ng mga baskets, kung paano gumawa ng mga bags, kung from raw materials up to the finished products, yun yung ginagawa namin eh. So kapag meron kami nakikita na sa community na walang masyadong ginagawa or walang trabaho, walang pinagkukunan ng pera, yun yung aming target na tulungan. At the same time, syempre, natutulungan din nila kami. It's like a win-win situation.
So bali po tumutulong po ba kayo sa maliliit na komunidad? Sir, maaari po ba kayo magkwento o maaari po ba kayo magbahagi ng isang individual o isang tao na talagang natulungan nyo at talaga dahil sa ibinigay niyong trabaho sa kanila ay nagbago ang kanilang buhay?
Actually, halos lahat, iisa naman ang kanilang kwento eh. Halos lahat sila kasi medyo may edad na, medyo matanda na, wala na silang kapasidad upang magtrabaho sa mga companies. So, tinutulungan namin sila. Total, may mga talento naman sila kung paano magtahi, kung paano gumamit ng makina, na madali naman silang turuan sa ganyan. Kasi yung sinauna pa lang panahon, eh, alam na nila kung paano gumawa ng ganyan. So, yun yung naisip ko na para makatulong sa mga elderly people at mga women, na mga single moms, tinutulungan namin upang makapag generate sila ng income.
Sa income na talaga ito, sir, talaga natutulungan niyo po yung ating mga kababayan. Sinabi niyo nga po na mga matatanda, mga kababaihan, mga nanay po na kung saan talagang nakakapagbigay kayo ng buhay, hindi lang simpleng buhay, kundi napapabago niyo yung tingin nila doon sa kanilang sarili. So, sir, ano po ba yung malaking interes niyo sa pagnenegosyo? Bakit niyo po plinanong magnegosyo imbes na maging isang full-time OFW na lang?
Sa aking palagay kasi, mas nakikita ko sa sarili ko na mas mai-introduce ko yung gawa at ganda ng produktong Pilipino sa iba't ibang sulok ng mundo.
Yun yung nakikita ko sa pananaw ko.
So talagang pagiging makabayan at pagiging produktibo ang isa niyo pong ninanais. Bali, sir, ano na po ba ang pinakamalayong napuntahan ng inyong pong mga produkto? Lalo na po, sir, yung inyo pong mga, lalo na po ng inyong mga likha. Ano na po bang bansa ang napuntahan nito?
Marami na pong tumangkilik ng aming mga produkto dahil nagugustuhan ng mga like-like ng bansang Canada, ng Dubai. Mahilig sila sa mga produktong lokal, katulad ng mga produkto natin, saka talaga namang kakaiba at world-class products ang ating mga produkto. Sa Canada, sa Dubai, sa Japan, nakakarating na ito.
So madami na din talagang bansa ang mga napupuntahan na kung saan nakilala na ang produkto niyo po, Sir Romel.
Opo.
So bali, sir, maaari niyo po bang idahan-dahanin sa amin ang inyong mga produkto? Ano-ano po ba ito at magkano daw po ang inyong mga produkto at saan kayo makikita daw, sir?
Of course, meron kaming mga produktong pang packaging sa Pasko, meron kaming mga baskets, meron kaming mga bags, mga pang high-end, pang low-end na bags, mga pang souvenirs, pwede rin. So, nagsiservice din po kami. Like, ang pinakamalaking kliyente namin na close deal is yung sa The Farm San Benito. Nagpagawa sila ng mga ceiling na yan sa ratan. So, depende sa gusto ng kliyente. So, kung kaya namin gawin na yari sa lokal, yari sa mga sustainable materials, of course, eh, talagang kaya natin yan. Kahit anong produkto ito, basta yung mga pang home decor, pang fashion, pang packaging sa Pasko, sa nalalapit na Pasko. Makikita nyo lang po kami at marireach out sa Facebook page of MR Handicraft. Yun lang po, i-search nyo lang po MR Handicraft, andun na kami. At sa numero 0910-975-4477.
Bali po. Ayun, mga kaagapay, mabilis nating nalaman kung saan maaaring ma-reach out sila, Sir Romel. Bali, sir, onting ano lang po tayo, lalim lang po tayo sa inyo pong personalidad. Naniniwala po ba kayo, sir, sa kasabihan na ang sabi nila, maganda pag nagkaroon ka ng negosyo ay meron ka din mga tinapos o maaaring nakapagtapos ka ng kolehiyo o kahit anuman diploma dito sa ating bansa? Naniniwala ka ba, sir, na ang may kakayahan lamang na makapagnegosyo ay yung mga taong nakapagtapos? Ano po ba ang masasabi niyo ukol dito?
Sa akin, hindi naman siguro na meron kang degree para start ng business.
Siguro kung passionate mo talaga, kung passion mo na magtayo ng sarili mong business, kung yun yung nasa puso mo, diba? Hindi na kailangan ng degree. Ang kailangan mo lang is open ka sa mga kaalaman para doon sa pagtatayo ng business. Kung ano yung hilig mo, eh, i-push through mo lang. Sa una, syempre, mahirap. Walang magsusuporta sa'yo, di ba? Pero in the long run, pag nalaman at natuklasan nila ang galing mo sa paggagawa ng ganitong bagay, sa business, pasasaan ba, di ba, lalago rin ang business. Siyempre sa business, may ups and downs yan, di ba? Kailangan mo talagang sumugal. Katulad ng ginawa ko, I took the risk na i-give up yung profession ko para mapakita sa buong mundo yung talento na meron ako sa paggagawa ng produktong lokal.
Yun sir, no, nakakatuwa nga po. Kayo na po nagsabi na talagang i-give up yung talaga nakasanayan yung trabaho. Yun nga po, yung pagiging isang seaman na kung saan malaki naman ang inyong kinikita. Siyempre, iba din talaga pag meron kang sariling negosyo mo na maituturing. So, bali sir, tanong ko po ba sir, magkano po bang kapital ang inyo pong ginawang sinimula para i-revamp o baguhin ang mukha ng inyo pong minanang negosyo sa inyong mga magulang?
Actually, wala po eh. Wala ako talagang kapital na ginamit. Kasi syempre, it's existing business na nga. So, as a seaman, as a seafarer, kapag nalupa ka, ang pera mo laging palabas. So, nagkaroon ng time na talagang zero balance ako sa account ko. So, saka ko lang naisip na magkaroon na matulungan ng magulang ko sa pamamagitan ng kumuha ng commission base sa mga produkto na naipon yung mga komisyon hanggang sa tinayo ko ng business. Eh, sinuportahan naman ng taong bayan ng pandemic yun. Kasi nung pandemic, di ba, nauso yung mga plantitos-plantita. Hindi ako maggawa ng planters para gamitin nila sa paghahalaman. Sinuportahan naman ng taong bayan. Nauso rin ng pandemic yung sa Facebook page na yung sa mga home decors. So naisip ko rin na bakit hindi? Bakit hindi natin gawa ng paraan na gumawa ng mga placemats, mga carpets, para na, so of course, with high quality and low budget. Wala, as in wala akong ano lang, words of mouth siguro. Tsaka passionate ka sa paggagawa sa iyong gustong gawin. Kahit wala kang
Iba din talaga, Iba din talaga, sir, yung nagagawa ng lakas ng loob at talagang sabihin natin ng self-driven passion kasi ito yung pagkakataon na kung saan na ipapakita mo kung hanggang saan yung kakayanan mo, na ipapakita mo na kung hanggang saan yung maaabuti ng inyong limitasyon. Pero naniniwala naman ako, sir, na determinado ang isang katulad nyo nga po na talagang i-give up o talagang hindi na ipinaglaban ng kanilang pangarap, kundi nangarap ng panibagong pangarap para sa pamilya nila. So sir, saan po ba inihango o saan po ba nanggaling ang pangalan ng inyong negosyo?
Ang negosyong ito is inihango sa pangalan ng aking ama at ina, na ang M means Emma, pangalan ng aking ina, at R is pangalan naman ng aking itay na Arog. Kaya MR Handicraft.
So, mahaba-haba <laughs> ang naging history pala. So, pangalan ng kanyang mga magulang, mga kaagapay. Yun, mga kaagapay, para po sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo, kasama po natin si Mr. Romel, ang owner po ng MR Handicrafts Trading po, na kung saan ito po mga kaagapay ay dati siyang isang seaman na ngayon ay nagnenegosyo na, na kaya naman na marami na tayong natutunan sa kanya. Una is talagang patunayan na kung hanggang saan ang kanyang pangarap. Bali sir, syempre sabi nyo nga po no, na itinayo nyo po ang inyong pandemya taong 2020 or mismong kasagsagan ng pandemya. Alam naman po natin na marami tayong mga kababayan na nagsara ang kanilang negosyo, ngunit kayo po ay patuloy na lumalaban sa buhay. So sir, maaari nyo po bang ikwento ang inyong mga pinagdaanang pagsubok at challenges at paano po inyo nalagpasan ang ganitong uri po ng pagsubok sa inyong buhay, lalong-lalo na po sa inyong negosyo?
Kailangan mo lang talagang magtiwala sa sarili mo. Dahil wala, tsaka syempre, kapag hindi mo na kaya, syempre, kailangan mo rin mag-seek ng help. Either sa family mo or sa friends mo. Nang sa gayon, di ba, tulungan ka nila. Kasi no pandemic, di ba, lahat ng problema <laughs> na andyan eh. So, I take it as parang positive way, in a positive way, na hindi lang yung puro negative. Kaya yun, siguro, kaya mas sinama ng taong bayan dahil sa ganong positibong pananaw.
Talagang iba pa rin talaga yung kapangyarihan ng pagiging positibo. Bali, nakakatuwa naman sir kasi nararamdaman ko yung gigil doon sa pag-share mo ng iyong passion dito sa pagkakaroon mo ng business and at the same time, ano po ba to sir? Paano po ba kayo nasali po sa pagkakaroon po ng parang organisasyon o sinuportahan pa po kayo ng DTI? Ano po itong naging inyo po, naging daan para mas maging kalidad at mas maging kilala kayo? Maaari niyo po bang ikwento sa ating mga kaagapay na maaari pala kayo lumapit sa ganitong uri ng ahensya, lalo na sa Department of Trade and Industry?
Of course, ang tanging number one na kailangan mo is kaalaman.
Na hindi ka lang talaga titigil doon sa isang alam mo na nagagawain. Kailangan mo pa rin mag-step up. Ngayon, gano'n ang ginawa ko eh. So parang sa una, sabi ko, hindi ako na nag-stay sa isang kaalaman lang. Nag-aral ako kung paano ba pumasok sa ganitong lugar, kung paano ako makilala ng DTI. So talagang pinursue ko yun na parang day by day kailangan mong mag-gain ng knowledge para makilala ka. Ngayon, ang ginawa ko, pumunta ako sa DTI kung ano yung mga kailangan na mga documents. Of course, kailangan legal docs ang kailangan mo, legalities para mas makilala ka rin at ma-endorse ka ng DTI sa kanilang mga gantong trade fair.
So sir, maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung ano-ano tong mga ginawa ninyo upang ma-recognize din sila ng DTI?
Yun nga, ang ginawa ko lang naman is lahat ng dokumento na kailangan, kinomply ko. Pumunta ako sa local government ng lugar namin. Tapos pumunta ako sa DTI, kung ano yung mga kailangan ng DTI, kinumply ko na hanggang sa ngayon, nagpatuloy na nagpatuloy at nakilala ang produkto at ang aming business.
Halata naman sir. At ngayon po ay kasalukuyang nasa labas si sir. Sir, nasan ka po ba ngayon at parang busy-busy ka at talaga mga kaagapay siya po ay nasa isang event kung di ako nagkakamali.
Oo nga, sir.
Ano po bang ang kasalukuyan niyo sir na ginagawa po sa inyong negosyo po?
Kaya nga sir, super struggling kami ngayon kasi yung oras na ng ingress namin sa Mega Trade Hall. Ang nangyari naman, pag kumain muna kami ng family ko bago kami pumunta sa hall, sa Mega Trade Hall. Nung pupunta na kami sa Mega Trade Hall at magdadala ng mga produkto, nawala naman ang susi ng sasakyan. So super, super hanap namin ng susi, hindi namin nahanap. Buti na lang ang DTI, Quezon Province, nagpahiram ng sasakyan kasi malapit na yung sasakyan namin sa baba, eh, itataas na lang namin. Buti na nagpahiram ang DTI Quezon ng panibagong sasakyan para maiakyat yung mga produkto namin. Kasi hindi na namin mahanap talaga yung susi. Ang problema lang na lang namin, yung pauwi ng sasakyan, <laughs> kung paano.
Yun nga po, no. So bali sir, maaari niyo po bang ibahagi kung magkano naman daw po ang presyo po ng inyong produkto? Ito po ba ay kakayanin po ba ng isang ordinaryong Pilipino? Sige sir, one by one sir, magkano ba ang inyong mga produkto para maabot ng ating mga kaagapay?
Of course po, kaya-kaya na po ng ordinaryong mamamayan natin. So kasi ang target market po talaga is ang mga ordinaryong mamamayan ng Pilipino.
Kasi nagbebenta kami sa mga street, sa palengke, ng mga baskets na ginagamit nila sa Pasko, sa mga prutas, na nagre-range lang ng 50 pesos, biruin mo yun, 50 pesos up to 120, doon lang nagre-range yung price namin sa mga baskets. Kasi kami ay direct manufacturer. Kaya murang-mura talaga ang mga produkto namin, katulad ng baskets, no? Mga packaging, mga price na nag-range up to 80 pesos. May mga presyo rin kami na 15 pesos na super mura talaga binibigay na.
Bale sir, magkano po ba ang kinikita? Like for example sir, kung ako po ay magiging isang reseller ng inyong mga produkto, magkano po ba sir ang kikitain nyo? And at the same time sir, yung kikitain ko, syempre sir, para di rin kayo malugi, and at the same time, para may kitain din po ako bilang isang reseller. Para po sa mga nakikinig sa kani-kanilang mga radyo, mga kaagapay, baka mamaya pwede mo na maging trabaho to. Go ahead po, Sir Romel.
Oo, depende naman sa produkto na gusto mong ibenta, di ba? Kapag depende rin sa strategy mo. Kung gusto mo 20% na markup ng bibigay kong presyo, pwede kang mag 20%, depende na sa markup mo. Pero kung di naman kakagatin ng, di ba, ng consumer yung presyo mo, pwede kang magbaba ng presyo. Depende doon sa quantity na bibili ng consumer. So, sa pagdami ng pagbili ng consumer, sa pagbaba ng interest mo, ng markup mo, pero mas marami naman order, di ba? Mas okay. So, parang ano lang yun eh, sa Chinese thinking, basta may tubo kahit kaunti, basta may tubo kahit kaunti, basta marami, at tuloy-tuloy na production, mas okay yun.
Yun, mga kaagapay, bali nakadepende pa rin pala sa inyong mga pag-handle, sa inyong pagkakaroon ng PR o sales kung paano nyo maibebenta ang inyong mga ano, ang inyong makukuhang produkto galing kay Sir Romel.
Oo.
Sir Romel, maalam ko maikli lamang po ang ating oras, pero tanong ko po sa inyo, paano po ba maging patok ang isang negosyo?
Paano maging patok? Sumabay ka lang sa trend. Kailangan may innovation yung produkto mo. Hindi lang doon ka sa ma-stay sa traditional na product. Kaya katulad na sinabi ko kanina, kailangan mong mag-aral kahit alam mo na yung produkto mo, kailangan mo pa rin pag-aralan yung ibang way of paggawa ng produkto. Kailangan mong i-innovate yung produkto para mas sumabay ka sa trend.
Talagang iba din talaga yung nagagawa ng creativity, ng innovation, and at the same time, lalo na kapag sasabay ka din sa trend. Yun sir, para po sa huli nating katanungan, ano po bang mensahe nyo sa ating mga kaagapay na nangangarap din na magkaroon ng ganyang uri ng negosyo, and at the same time, ano po ang inyong mabibigay na payo para sa mga nangangarap magkaroon ng sariling negosyo?
Siyempre, of course, pursue your dreams. Kailangan mo lang maging passionate sa ginagawa mo. Kailangan mong mag-decide ka kung ito ba talaga yung gusto mong tahaking landas, di ba? Kasi mahirap naman kung mag-start ka ng business pero hindi mo naman gusto. Kailangan gusto mo yung ginagawa mo. It's never too late. It's never too old na mag-start. Ang kailangan mo lang mag-start eh. Siyempre, of course, mag-isip ka ng gusto mo ibenta kaso hindi ka naman nag-start. So, you have to start now. Kung kailangan mag-start ka now na wala kang puhunan, pwede kang mangutang. Basta ang kailangan mo lang gawin is you have to start now.
Yan mga kaagapay, muli po nakasama po natin ang ating kaagapay na owner po ng MR Handicrafts Trading po na si Romel Forbes po, na kung saan siya po ay dating isang seaman po, ngayon po ay isa ng tanyag na negosyante na nagpapalakad po ng ating mga produktong Pilipino, hindi lang po dito sa ating bansa kundi maging sa ibang panig ng mundo. Good afternoon po ulit sa inyo, Sir Romel.
Thank you for having me here, sir. Good afternoon.
Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo, Mr. Romel S. Fobres, sa kung saan nabigyan na naman ng panibagong pag-asa at inspirasyon ang ating mga kaagapay na nangangarap na maging isang negosyante. Kaya naman mga kaagapay, maliit lamang po talaga ang ating oras pero naniniwala ako na ito'y inyong kinuhanan ng inspirasyon at dedikasyon sa buhay. Pero bago po ako bumitaw sa ating programa, nagpapasalamat muna po ako sa ating mga nakaagapay mula po sa inyong production technician at syempre sa ating pong RTV team. Kasama na rin po ang ating station manager na si Miss Jo Cabrera Alabastro. Muli kaagapay, ito po ang programang Patok. Dito lang po yan sa 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Susunod na po ang programang Chinese Program at susundan ito ng kwentong pag-ibig at kwentong kilig sa programang Pages ni Miss Jo Cabrera Alabastro. Muli kaagapay, ako po si Brian De La Cruz at ito po ang Patok.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!